Ayan, Coco. Ayan, tahol ka, tahol.
Coco! Ang Coco, Coco na yan eh. O, ag- aga, Coco!
Ayaw nga niya eh.
Coco! Oh.
Isasama yan. Kausapin mo nga siya.
Coco!
Coco, Coco, Coco.
Coco, yan!
Ay, akin, tiginawan.
Atumba. Atumba.
Eh, dagdagan mo, aruman mo.
Ano nang kwan di kayon? Nagkakasal na sa kuyon, di sa hindi?
Akin, abutag amos ka. Aruman mo. Lagar kanita, akin.
Atumba laga.
Coco, Coco la, ano ba ito? Coco
Martin.
Martin? Hmm, gumagano siya sa akin.
Coco. O, nito na.
Halika dito.
Coco.
Ag aga akasara yung mo yung manaya ni. As, atumba ba?
Tabi binitawan mo amo.
Kini. Hindi, atumba.
Halika dito, Coco. <laughs> Matapang yasom no kiyo, nagtukaba.
Hindi.
Anto?
Gata matapang.
Coco.
Magtatapang-tapang laba. Is, is nabiro ko ba? Koko.
Dapat tumahol. Awayin mo nga.
Subo.
Kasi ikuan ko sa YouTube.
Koko.
Baka.
Diba? Ay, nahiki. Karga ba?
O, ikargam lang. Four minutes la ba?
Ano mo?
Dapat pinapakain mo.
Yara.
Ay, tama na.